Ayan mga katropa, isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Gumagabi na naman. Ayan, madilim na oh. Ah, meron pa akong ipapakita sa inyo mga katropa. Ah, nagkakaya-kayanin pa ako pero kaya ko po ito mga katropa. Ayan. Nakikita niyo yan mga katropa. Nakikita niyo yan. Yan. Nakikita niyo yan. Yan. Yan mga katropa, mga lagayan ng tubig yan. Ah, doon po ako iigib sa balon mga katropa. Ah, titingnan ko po kung kakayanin ko pa sa ah, inyong mamarapatin. Ah, sa edad ko po na fifty-three, fifty-three years old na po ako. Sa edad ko po na fifty-three years old, eh, magbubuhat pa rin po tayo ng mga timba, timba, tsaka yung mga galon na yan. Doon sa balon. Sana kayanin ko mga katropa kasi medyo hinihingal na tayo. Alam niyo naman, fifty-three years old na po ako. Ayan, tara mga katropa, umpisa na po natin. Ayan, unahin muna po natin itong dalawa. Itong dalawang galon, ay timba. Punta tayo dito sa balon. Ayan yung balon.
Kaya pa mga katropa, dalawang timba. Susunod naman natin yung dalawang galon. Dalawa. Dalawang galon. Ayan. Nakaapat na po tayo. Apat. Dalawang timba, saka dalawang galon. Ayan. Alam niyo mga, tro- mga katropa, hindi rin biro eh. Sa edad ko na to na fifty-three, hingal din po <laughs> ako. Hingal din po ako. Pero kahit papaano po eh, pinapakita ko pa rin po na kaya ko pa rin. Uh, fifty-three years old na po ako, kaya kahit papaano magbanat-banat pa rin po tayo ng buto mga katropa. Yun lang po sa mga hindi makakilos dyan, eh, banat-banat din tayo ng buto para hindi tayo ma-stroke na kagaya ko na nagkaroon na rin po ako ng mild stroke, pero mild lang naman po. Kaya pa. Bali, ang iniinom ko na lang po ngayon is sa uh, vitamin B twelve. Yun lang po. Kasi yung mga ibang reseta sa akin, uh, after two years eh, hindi ko na naiinom. Bale, ang hinintay, ang tinigil ko na, ang pinagpatuloy ko na lang is yung vitamin B twelve. Yan lang po mga tropa. Medyo hiningal na po tayo.